City, Province of Rizal. Di man ako makakain ng Mang Inasal, araw-gabi naman akong kumakain ng Titing Inasal. Thank you so much.
Titing Inasal.
And now, our candidate number 3.
Pre, ayos yung sinabi na, viral ah.
Let us welcome
<laughs> Titing Inasal daw. <laughs> Pinapa-adjust natin yung ilaw, eh.
Hindi, okay na yan.
Naka-program na yan, hindi na pwede, di ba? Dapat nag-isip-isip din sila.
Dapat kumuha sila ng ilaw.
Oo. Din dyan niya pinaset up, tapos gusto niya ipausog dito.